Sumama ka sa tatlo or na naglalakbay at abangan mo kung sino ang sumabay. Nakakaaliw at madaling maunawaan. Ang tatlo R ang naging magaling pero ang dalawa R ay naging mahirap at mayroong 26 turnovers. Magaling ang depensa at malakas ang puwersa. Magkakabanggaan sa kagandahang palad ni Xu Feng at ang malupit na cornlegger sa mainit na laban na ito. Napakagaling niya. Dapat siyang papasok na. Ang mga katotohanan na ito ay talaga namang napakahalaga, at muli at sa dulo ay isang matagumpay na pagkakataon para sa atin. Ang panalo noong World Cup, ikatlong pwesto natin. Ang galing-galing naman ng bakbakan at ng paglalaglag ng bola sa basket. Napakahusay ng ginawa niya. Ilay nagbigay ng 10 palakpakan, ngunit hindi natin dapat kalimutan ang kamalian ng Chino sa inbound pass. Talaga nga naman. Direktang naglantad ang kanyang masidhing pagsasalita sa lahat. Ito'y talagang magiging isang hindi pantay na labanan. Chairman mula sa sulok, mahusay na tira ng tatlo. Talunin ang mga Canadians at pakita ang iyong galing sa larangan ng paglalaro. No worries about Chinese dominance. Gattai nails a three-pointer and stands out. Ram Abdul-Jabbar wears memory glasses that wrap his head, creating an exhilarating sight. Para hindi siya mahulog, galing ng hakbang ng so. Kapag mas malapit pa sila, si Anderson ang gagawa. Pero mahirap talaga labanan ng Ainsbury Digong na yan. Iyan ang totoo. Si Delaney ay nagpasabog ng isang malakas na tres at nagdulot ng puntos. Talagang umaapaw ang lakas ng tres na iyon. Bakit ang galing ni Likaya? Mayroon silang matinding pagganap sa pagsusulit sa pwesto ng ikatlo. May aral ang mga katotohanan ito, oo, may learn work. Nagkahulma ako sa football team mula sa DDR niya, sa conservative ng kanyang lungsod. Ishan, bayani na pinaglalaban. Magandang panahon. Batay sa mga totoong kwento ng pagsusumikap at tagumpay sa gitna ng pagsubok. Nagtatambal si Laney sa isang dreher-dreher, mayroon siyang mas maliit na kalaban. Ngunit hindi ito naziya ng husto. Magaling na ipinasa, iskor para kay Cameron, talagang napakagaling. Interim Corb, New Zealand, matang pula. Singsing naging itim, sunod na tres, sunod na tres. Ang floater at ngayon sa ilalim ng ring para kay Cookie. Angle dog na sa layup. Ang bola ay madali hawakan sa kahusayan nito sa Griffith. Kahit gamitin ng isang kamay lamang, hindi ito magbibigay ng pagkadismaya. Subalit, isang kahindik-hindik na pangyayari ang nangyari. Naiparamdam nito ang biglang pagkawala ng bola na hindi mo inaasahang mangyayari. Totoong nakakadisappoint ito at hindi mo ito inaasahan. Batay sa mga tunay na pangyayari, oo, talagang kinuha ko ang ribbon at pagkatapos ay inilagay, oo. Ang manlalaro sa goal, siya nga ang naglakad nito. Inilinaw ko ang mga pangyayari, sa totoo lang, binili ko talaga ang ribbon na yan at inilagay ko ito sa isang lugar na madaling hanapin. Ang manlalaro na nasa pwesto ng goal ang nagtangkang kumuha nito. Siya ay todo konsentrado sa kanyang tungkulin bilang manlalaro ng goal. Ang kwento na ito ay talaga namang nakakahawi ng atensyon at kumakalat na balita. Itong balitang ito ay talagang pumupukaw ng atensyon at interes ng maraming tao. Napakahalaga na maliwanag ang pagkukwento ko upang mas maunawaan at ma-engage ng husto ang mga mababasa. Siguro nagtatanong ka kung bakit hindi ko ginamit ang mga pangalan ng mga tauhan o mga lugar. Well, dahil gusto ko na mas pangkalahatan pagtingin sa kwento. Ang goalkeeper na kumuha ng ribbon ay sumisimbolo sa mga taong buong pusong ginagampanan ang kanilang mga tungkulin. Sa pangkalahatan, ito ang kwento na dapat nating maunawaan ng malinaw at masaya.
Huwag kang mag-alala, wala namang malaking isyu. Sana dati, ako rin ganun. Ito ang mga totoo, isipin mo ng mabuti. Hirap na hirap siya sa kanyang mga atake.
Mahirap para sa kanyang sumalakay. Ang hirap nga ng tirada. Basahin ngayon sa tanong na ito ang kasagutan.
Ang trimming ay maganda. Sino ang may nito? Malapit na, kung mayroong tatlo na nangyari.
Nakalipas na 45 segundo na lang. Si Shori. Wala niyang kalaban.
Kwento na nagdudulot ng tuwa, basketball. Pantay na pagkakahuli. Magandang nakaw. Mas malakas na siya. Eto na naman si Tirande, palampasin ang tira. Rebound kuhaan. Hindi. Grabe talaga ang foul kay Wetzel. Hindi ko maintindihan yung desisyon ng Sahobi, sobrang hirap talaga. Manigas. Simula ito sa kakaibang haka dance number.
Ito ang nangunguna para sa China.
At bigla na lang sumasabog ang kasiyahan.
Handa na sa play-in? Abangan na lang.
Anderson nagpasa ng bola at ngayon tinitira nila ito. Ipagpatuloy nila hanggang sa dulo. Sapat na ito para sa China. Silang sila na sa lamang. 69 hanggang 68. Sa huling-huling sandali, tinalo nila. Tanging 27 segundo na lang. Aksyonan na ito.
Si Kyle Anderson ang nagtalaga ng huling estilo habang sinubukan ng China.